Magandang umaga. Nandito na kami sa ano, sa City Hardware. Kasama ko dalawa pa lang. Ano, ng apat na kami pala. Yung isa nasa ano, yung isa nasa
Vlogger ka? Uy, vlogger din ako oh. Oh, vlogger din ako oh. Inyo mga G, ngayong araw to is pupunta tayo ng Doli kung saan merong fiesta doon ngayon. At kasama ko yung mga kaibigan ko, ayan, Kevin, Stanley, ayan, the best rapper in the world.
7-Eleven Sumag na.
<laughs> Dami kamera mo, Stan mo?
Hmm?
Dami mo, no? Sanag ba? O, kahit maitim ka, kita ka pa rin, oh. Oh, camera yan.
<laughs>
Sana all. Oh, sige, din naman.
So dito kami magmi-meet up sa may City Hardware.
Dalawang beses na yan!
Dito mga oras.
Ha?
Hindi ka rin ng Kabankalan, ha?
Kabankalan na. Doon na lang kami sa Kabankalan magmerienda. Bye-bye. Samtang nagalabay kami diri sa Bago, kanami gali sa palibot, no? Kay kadulom, wala kami makita. Kita mo lang ang kasanag sa mga suga kag ang moon. Kag ari mga upod ko gapinalumba na yo. Karon matinulod na karon dito sa may Sipalay na. Kag lain man akon guys, no. While gabay ka gali, gabakod ang imong mental health, gabakod ang imong lawas.
Bro, what are you talking about, man?
Kag isa pagapalayo ka sa masakit, tapos gapalayo mo ng kwarta mo sa imong bulsa. Once nga gabay ka mo, gakalipatan nyo na kung pila na inyo nagasto sa inyo pamahaw, panyaga kag panyapon kung gabay ka mo. Kung mga galong ride, amo na bala. Sa dire nga video nag-stop kami sa may Sunray kay danay kay mga sila kuno kay para pang padula sang tuyo. Siyempre aga pa kami naghalin. Kag isa pa guys, kanami guys sa feeling nga pod mo imo nga mga barkada, maka rides rides kamo, maka kadto kamo sa mga lalayo nga mga lugar, then maka enjoy enjoy kamo paligo. Kag makaistorya na kamo sa about sa inyo life nang as in daw magulutod na lang gid kamo kung once nga updanay kamo sa inyong ride. Kag isa pa, kung may naflatan sa amon or may nagubaan sa mga bike, way namon ginapabay-an, as in gat teamwork na lang gid kami ya para tanan makahalin sa mga problema, for example mga muna. Kag sa dire nawili lang ko sa istorya, pero ari na kami sa Pontevedra. Kag sa dire gaplano kami kung sa diin kami makaon. Ang akon nga bike ni naka 27 air pa ni, din mga upod ko mga naka 29 air, then dako ang ano, dako ang ilang mga guma, then ako niya tsak lang because ng 27 air nang hindi man gid siya fast rolling, pero kaya niya makipagsabayan biskan sa 29 air, depende sa imo nga pag sikad.
Sa amon lang nga pagsige nga bike, kanami bala sang dalan kay hawan-hawan, wala mayo mga salakyan, kanami pa sang pagbutlag ni Haring Araw, kag as in daw ka fresh fresh pa kami, pero gabalhas na ko da. Ang balhas ko hindi tungod sa kakapoy, tungod na sa init. Basta amo na. Once mag long ride kamo guys, dala gid kamo sang ano, sang bag. Dala gid kamo bag, naka full gear kamo, naka helmet, then first na, oh, naka bag sila, naka helmet, naka jersey, kag ari, oh, nagapahinto ang duwa, oh, kay gakapitanay pa. Balda kamo gani. Pero as in sa diri nga alagyan guys, sa Binalbagan, perte gali kalayo guys. Yawang ko laot sila kay tungod nga ako ya ga-vlog ko syempre. Then sila ya gapinalambanay, lantawa nyo lang sa video. Lantawa bala nan. Pero makita mo diri guys sa palibot, kanami kag ka-fresh ang hangin because ang side by side namon guys nang mga tubuhan, then kanami makasimot gid sang oxygen nga maayo. Kung kis-a itom nga oxygen kay syempre kung kis-a itom nga aso ang ginabuga sa mga salakyan, amo na mga problema da. Kag sa sige ko istorya, nalipatan ko na nga nakalabay na kami gali sa Binalbagan, kag nakapa-picture-picture na kami. Then ari na kami sa Himamaylan, ara, fast forward ko. Nan. Welcome to Himamaylan City. Pero in fairness guys, kanami sang lugar sang Himamaylan, kag kalapad, kag kanami kapresko sang hangin diri sa Himamaylan. Kag syempre ang ilang mga suba kanami guys kay katinlo. Sa amon pagpadayon guys, ari kay nakalab-ot na kami sa Kabankalan. Nag-stop over kami di danay sa may tupad sang Mormons kay ang amon nga upod nasakitan untod, nangita siya balaklan bulong sa pharmacy. Kag syempre mabakal siya sa pharmacy alangan sa gasolinahan. Kag isa pa guys, kanami guys ang lugar sang Kabankalan guys, no? Kalinong. Kag daw kadiutay tao diri sa Kabankalan guys, syempre aga pa guro.
Ano ni nga pista gani?
Wala may masabat. Sige, ako na lang masabat. Sinulog Festival sa Kabankalan. Kag paglabay di bala namon sa munisipyo nila guys, kanami gid siya, kanami sobra. Na-amaze ko kay katinlo kag isa pa kalapad sang ila nga munisipyo diri sa Kabankalan. Sa pagpadayon namon, ari na kami sa ilog. Ang ginahulat na lang namon si Muhammad kay nadugayan siya because gasakit daw iya nga likod. Amo man na permi ang iya gina-reason sa amon, sakit iya likod, sakit iya kilid.
Wait lang danay guys, ma-Tagalog ko danay. Nahihirapan kasi siya kasi long ride ang ano, punta namin.
Nadula na kamo? Grabe nga mga speeding, di ba, no?
Ano, nadula? Ano? <laughs> Yo, pahuway ka na yan.
Grabe nga speeding nila ya. Sana all. Ano na sila?
Padto sila sa Cauayan. Sam TV.
Kag sa diri guys, nakalab-ot na kami sa Cauayan guys. Perte ka init kag perte gali kalayo sang alagyan sang Cauayan guys.
Ano, naka-Cauayan na kami gali. Cauayan na kami.
Welcome to Cauayan. Yay! Cauayan na. Di kaluwas ang bayabas ba?
Barangay Hall.
Samtang ginabaybay namon ang dalan sang Cauayan, pwerte gid gali kainit, no? Abi ko gani lapit lang. Then abi ko nang mga 5 to 6 ano lang, 5 to 6 to 7 hours lang ang biyahe. Later on na realize namon mga 13 to 14 hours na kami gali nagabiyahe pakadto sa Sipalay. Pero okay lang biskan kapoy, init, ang importante upod ko ang akon nga mga friends sa pagbike pakadto sa Sipalay. Then nag-enjoy gid kami kag grabe ang amon nga pagpursige para makalabot lang sa amon nga pakadtuan.
Anong masasabi mo?
Basic. Amo na siya, ano?
Basic.
Ano, humok ba? Humok mo lang Kado ka humok?
Humok, humok, humok. Ikaw, ano masasabi mo?
Amo na ni ang ano ko, first kag ang last.
<laughs> First na. Wala. Ikaw, no? Anong masasabi mo?
Hindi na ako di magbalik.
Kapoy, kapoy. Kaya ay.
Gamay na lang mabugto ginhawa mo.
<laughs> Okay lang, okay lang. Basic. Kaya lang, kaya lang. Kaya.
Kaya lang mag-ibig.
Kaya lang, kaya lang. Lapit na lang mga ano, mga 70 kilometers na lang pakadto Sipalay.
Hindi nga.
Bye.
Kag sa diri, samtang naga-bike kami, abi ko gani, ga-expect ko nga lapit lang ang Cauayan, gali sobra kalaba gali sang dalan sini pakadto sa Sipalay. Kag advice ko lang sa inyo guys, kung magkadto kamo di, sa mga kapwa ko sa siklista dyan, na magbaon kayo ng maraming tubig, magbaon kayo ng pera, magbaon kayo ng mga damit nyo, baka gabihan kayo dito sa daan.
Sakit ko, no?
Di lang gid sakit. Sakit aw.
Patag gid.
Mad, sakit aw. Balik ka pa, hindi?
Hindi na eh, puta niya. Balik ako kay core niya.
<laughs> Balik, balik. Kaya, Mark, balik ka pa, hindi?
Pagod ako sa luto, ah.
Balik. <laughs> Balik pa diya.
Balik ako kay core, baka ako Baka ako motor.
Dason.
Balik ako ni boss, kuha ko 1 minute.
<laughs>
Napal. Ikaw lang.
Dahil namin lang ako.
Ha?
Uy. Hindi tayo. Ubos na. Kain, kain muna tayo.
Ano kuya?
Tan, patulog ako si Matan.
Sige.
Tuwa niya lang ako mapuli na mo, Tan. Wala tao sa inyo, sa kadlaw.
<laughs>
Ligo-ligo mo to, enjoy mo to. Ang kulang mo kayo.
Hindi, dire ka lang.
Hmm? Hmm. Ang kulang tang video ito.
Hmm?
Video. Ito.
Hmm.
Gabahin.
Hmm.
Abo. Ay, sa tan.
Ito yun?
Ito yun ah.
<laughs> Pwede ka bigte.
Hmm?
Pwede ka bigte.
<laughs>
Bakit sige na nakakabit sa tricycle, Makakabit sa tricycle.
Hmm? Huwag ka magkakabi?
Ikabit ko to eh. Sa loob pa na hangin.
Napuna ka lang naman.
Kan ano kan kuan.
Muna.
Isa.
Sige, magre.
Joy Joy da yan.
So guys, what's up? Nandito na kami sa Kawayan. Malapit sa Punta Bulata. At nandito na yung mga kasama ko. At yung dalawa nag taping, nag-taping. Nagpe-picture-picture para may profile mamaya pagdating namin. Hindi naman masyado matarik yung ano, yung mga ahon dito. Carry naman, pero nakakapagod yung ano, mag long ride ka papuntang Sipalay. Dadaan ka kasi sa Kawayan, napakahaba ng mga ahon. Talagang long long ride talaga. At dito guys, bigla kami napa-stop over sa may Punta Bulata kasi tignan nyo nga oh, ang ganda ng paligid, ang blue blue ng tubig, ang maraming ano, maraming pananim dito sa paligid. Then napaka-presko ng hangin. Maganda talagang pagmasdan nito guys kasi sa kabila merong ano, may another island doon, pwedeng puntahan ng mga tao. Then kami dito nagpe-picture picture lang muna kasi sabi namin, mag-picture picture muna tayo kasi para may mga memories tayo sa pag-uwi natin papuntang Bacolod. At dito nga guys, na-realize ko, ang sarap palang mabuhay dito sa mundo, no, kasi mai-enjoy mo yung ano, yung buhay mo kasi Makaka-travel ka ng malayo, then makakalanghap ka ng mga preskong hangin, may makakilala kang bagong mga tao, then may makikita kang mga bagong tanawin na ngayon mo lang makikita sa buong buhay mo. Then syempre sa bawat pagpadyak nyo, kailangan mo mag-ingat sa daan kasi marami talaga yung mga taong di mo maiiwasan yung mga disgrasya, ganyan, ganun. At dito nga guys, nakarating na kami sa mismong city ng Sipalay. Then walking muna kami para makarating kami sa Sipalay Beach dito sa malapit sa proper lang naman. So yung paligid dito, safe naman yung paligid. Then free naman yung bawat ligo nyo, free kasi open area naman ito, open sea, ganun. At alam nyo ba, marami mga turista dito, mga friendly naman yung mga tao dito guys. Kailangan mo lang makipagkapwa-tao.
What?
At syempre, papakilala ko sa inyo yung mga kasama ko. Sila Spencer, Muhammad, Teo, Marco, and Roger, baka at Lyle, syempre. Baka hindi ko napakilala sa inyo sa unang video. Dito ko na lang pakikilala sa inyo yung mga kasamahan ko. Sila yung mga grupo na sumama sa akin kasi alam nila na may ano ako na nakapractice ba ako sa pagbabike, then kaya ko naman pumunta kahit sa malayo. Then kaya sinama ko rin sila kasi alam ko naman na may naka-ensayo sila. Habang naglalakad nga kami, nakikita na namin sa malayo yung view sa kapaligiran. Sobrang ganda guys. Maraming tao nagtatambay dito, sa sunbathing, ganun. Siyempre maraming mga activities dito sa harap ng Boracay guys. What? Boracay? Sipalay pala. Sorry, sorry. <laughs> Yung iniisip ko Boracay kasi talaga naman na parang Boracay naman yung Sipalay sa sobrang ganda ba naman ng view dito. Mahalin tulad mo talaga sa Boracay yung Sipalay. Kasi siyempre white sand na naman yung mga buhangin dito din. Basta marami mga ano dito, mga activities na mahalin tulad mo rin sa Boracay. At isa pa guys, alam nyo ba maraming magjowa dito sa Sipalay guys. Minsan sabi ng iba ko kong kasama, alam may mga magjowa, may mga magjowa, ganun ganun. At dito nga guys, isa pa, sasayaw daw si Marco ng, hindi ko alam kung anong sayaw ang gusto niyang sayawin. Tignan nyo na lang guys.
Uy, 150.
Pogi? Sige na.
Bata, luway. Damo di turista ba?
Dito sa tinapay da. No?
Bat, baka matban yan. Pansin mama.
Laga na siguro.
At dito nga guys, umagang kay ganda na naman. Akala namin ibabalik na nila yung signage ng Sipalay dun sa harapan. Kasi nung pagpunta namin nung kahapon, wala na yung signage kasi siyempre medyo masama yung panahon, kaya tinanggal nila. Kaya binalikan namin para sabi namin baka nandoon na, baka nalagay na nila. Pero wala pa din, medyo nadismaya lang. Pero okay naman. Worth it naman yung pagpunta namin dito kasi siyempre kahit wala na yun, napakaganda naman ng tanawin dito, ang ganda ng paligid. Then maganda mag picture picture dito. Dalhin mo yung jowa mo dito, magpasyal-pasyal kayo. Sobrang ganda dito na worth it talaga yung gasto mo, yung pagod mo, pagpunta mo dito mawawala lang lahat yan. Dito nga guys, nagpe-prepare na kami para umuwi kasi siyempre isang araw na kami dito na nagpalipas na kami dito ng gabi. Then pero yung ibang kasama namin umuwi na ng hating gabi hanggang umaga kasi siyempre may mga sideline, mga business-business pa sila. Kailangan nila habulin yung mga kailangan nilang habulin na para lumago yung mga business nila, ganun. Kaya yung natira na lang, mga apat na lang yata kami, mga apat or lima, o mga lima na lang kami yung naiwan dito. Yung dalawa, sila ni Lyle at ni Muhammad, umuwi na sa Bacolod, hating gabi pa lang. At one thing pala guys, yung natutunan ko dito sa pagra-rides namin, maraming problema man yung dumating sa buhay natin, kailangan natin yung labanan, huwag tayo magpa-stress, ganun. Then enjoy lang natin yung buhay natin dito sa mundo. Because guys, everything's happen has a reason. Kaya huwag natin itali yung sarili natin sa mga problema. Kasi alam naman natin na may Panginoon tayo na gagabay sa atin, na tutulong sa atin sa bawat pagsubok na darating sa buhay natin. Kaya
Kailangan natin na i-seek yung guidance niya. At dito nga guys, nag-ano na lang kami, nag-hitch na lang kami dito sa may Himamaylan para hindi kami magabihan sa aming pag-uwi kasi syempre umalis kami doon sa Sipalay mga 8 or 9 AM na kami umalis kasi sobrang layo pa naman yung aming babiyahin. At maraming salamat nga guys sa panonood. God bless you all.